Nalaglag yung cellphone ko nang hindi ko namamalayan nung ako ay papunta sa Dinadiawan View Deck.
Ang view.
Grabe, napakalaking hassle kapag mawalan ka ng cellphone dahil lahat halos ng mga account ko ay hindi ko ma-access sa ibang device.
Ang bato na ito.
Dahil yung SIM card na nakalagay, kinakailangan niya ng code pag ako ay mag-access sa ibang account kahit alam ko yung password at username ko. Bagaman walang iskandal dyan <laughs> na nakalagay, pero nag-alala ako na ma-hack nila yung account ko, ma-hack nila yung mga YouTube account ko, at iba pa. 1 week nang mahigit nung mawala yung cellphone ko, pero hanggang ngayon ay wala pa rin sa akin yung phone. Pero mayroong isang remedyo na ginawa ko para ma-access ko uli yung mga account ko. Yan. Paano? Bumili ako ng panibagong SIM na gamit din yung aking dating account. Paano? Panoorin po natin muna itong mga pinuntahan ko nung araw na yon.
Try natin puntahan. Kung pwede. Aakyat tayo. So hindi pwedeng iakyat ang motor. Tarik.
Okay. Akyatin natin. Ayan, oh. Kitang-kita na yung kagandahan ng beach. Unti-unti nang nakakabalik. No, kumpara noong katatapos ng bagyo. Ngayon, balik alindog. Oh.
Ano na? Kukuhanan ko sana ng picture yung view deck na yan. Kaso kinapa ko yung cellphone ko, wala. <laughs> Nagpatuloy lang ako sa pagbibideo dyan dahil kako baka nasa compartment lang ng motor yung aking cellphone. Kaya hindi ako masyadong nag-aalala. Hindi pa tapos itong ginagawang view deck na ito sa Barangay Dinadiawan, Dipaculao, Aurora. Pero napakaganda na. Ganda! Nag-decide na ako na bumaba na. Yan, nagkapa uli ako ng bulsa ko. Pero wala talaga. Kaya dali-dali na akong bumaba patungo sa may motor. At yan na. Sinimulan kong halungkatin doon sa may bulsa. Wala. Kaya binaba ko yung aking camera dyan para hanapin doon sa may compartment. Yan. Yung bag ko, tinabi ko muna sa bulsa, double check. Double check din sa aking bag. Wala talaga. Wala akong mahagilap na cellphone dyan. Yan. Sa pag-alala, napainom tuloy ako.
Last chance yung aking compartment. Baka nailagay lang doon, kako. Ayan. Nung pinagpapawisan na ako dyan, sa kaba, sa nervyos. Kaya tinanggal ko yung aking jacket, sabay halungkat ulit sa may compartment. Kaso, alaws, wala talagang cellphone. Kaya, wala, tuliro ako pagkagaling ko dyan. Pagkatapos niyan ay binalikan ko yung huli kong pinagamitan ng cellphone. Dalawang beses, dahan-dahan. Tapos yung mga tao na nadaanan ko doon na gumagawa ng kalsada ay pinagtanungan ko din. Kaso wala daw silang nakita. Pagdating ko sa bahay, pinagpo-post ko agad sa iba't ibang groups ang pagkawala ng aking cellphone. At salamat, napakaraming nag-share ng video na yon. Kaya umabot malamang ito sa nakahanap or kakilala ng nakahanap. Pero wala pa rin after 2 days. Kaya nag-decide na ako na bumili ng bagong cellphone. Bagong luma kasi second hand na yung aking binili.
Sa inyo, yung ano po, yung black or white.
Pero maganda yung quality.
Lock na lang.
7,000.
Malaki storage kasi yan ang kailangan ko sa pagbablog.
Sa 7,800 po sa Android. Para makita din po natin kung magkano
Eh, kukuha nyo na rin yung tempered.
Yes po.
Sige.
yung magiging ano.
Mayroon na po ba kayo iCloud?
So check natin para malaman natin yung magiging
Gawan po namin kayo.
Wala pa.
monthly.
Sige po, gawan na rin po namin kayo ng iCloud.
256 po sa ano.
Paano kan nun?
iCloud po?
Doon siya ma-stock.
Para po makapag-download kayo ng mga apps.
Maliit lang ay malaki.
Kasi pag wala po kayo iCloud, di pa po kayo pwede mag-download ng apps dito sa iPhone.
Ay, ganun.
iPhone 15, 128 na yata ang available niya.
1,
27 sir, 27.
Patingin mo ganyan para mabidyoan ko.
Ay, sa iPhone 12, meron pang Pro Max? Wala.
Ano ma'am? Ma'am, may ano daw sa second hand, iPhone 12 Pro Max.
Meron.
Wala naman pong brand yun na
Wala, ma'am. Phase out na lang. Phase out na po kasi iPhone 13 na lang po.
13 na lang po ang ano.
Tsaka 15, 16.
Wala.
Pagkatapos niyan ay pumunta ako sa Smart para mag-request ng panibagong SIM na yun din yung gagamitin. At sabi nila, hintayin ko raw ng 1 day kung ma-approve. And then kinabukasan, bumalik ako sa Smart. Wala, disapprove dahil daw sa retailer SIM yung aking gamit. Yun nga pala, naalala ko, retailer SIM yung aking ginagamit na SIM noon kasi nga pocket wifi yung aking ginagamit noon dito sa bahay. Mas makakatipid ako kapag retailer SIM yung aking gagamitin. Kaya yun, sabi nung tiga-Smart sa amin sa Baler ay try ko daw sa Cabanatuan sa kanilang Smart Center doon. Kaya kinabukasan, nag-decide ako na pumunta sa SM Cabanatuan para doon mag-request ng panibagong SIM gamit din yung aking lumang number.
Yang binabaybay ko dyan ay sa Baler. Para sa mga hindi pamilyar sa Baler, ganyan lang po kasimple ang bayan ng Baler dito sa amin. Walang mga nagtataas ang mga building sa gilid ng mga kalsada. At kinabukasan nga, eto, bumiyahe kami papuntang Cabanatuan. Sinama ko na rin si Mrs. at saka si Bunso. Eto, yung part na ito, kami ay nasa Pantabangan, Nueva Ecija.
Ito naman ay ang part ng Llanera, Nueva Ecija na nadaanan namin kaya tumigil ako para videohan din ito. Napakaganda rin kasi ng pagkakagawa ng monumentong ito dito sa Llanera, Nueva Ecija. 3 hours yung naging biyahe namin mahigit bago namin marating ang SM City sa Cabanatuan. At dumiretso agad ako sa kanilang Smart Wireless Center para mag-apply. At yun, pwedeng pwede nga daw. Yun nga lang, nakalock in siya ng 3 months. Ibig sabihin, for 3 months, postpaid yung aking gagamitin at magbabayad ako ng 599. Kaya sabi ko, okay na rin yun. At pagdating ng 3 months, sa June 3, ay magre-report uli ako para maging regular SIM na yung aking SIM card. At ang maganda dyan, dalawa pa yung number na ibinigay nila sa akin, yung luma at yung bago. At kinagabihan, pagdating sa bahay, ay sinubuko ko nang i-access yung aking mga account dito sa aking cellphone at sa bagong SIM na luma ang number. At paisa-isa ay muli ko silang na-access. Kaya solve ang problema. Gumastos nga lang. <laughs> At yun, no? Kung sakali na mawalan tayo ng cellphone, huwag tayong mag-alala kasi nga yung number natin na luma ay pwede nating i-request na yun din ang ating gamitin sa bago nating SIM card. Yun nga lang, gagastos tayo. Pero kung yung mga accounts natin sa ating mga social media, lalo na sa akin na content creator, ay kinakailangan nating ma-access muli para hindi masayang lahat ng ating mga pinaghirapan, ay talagang papatulan na rin natin, no? So, yun lang yung message ng video na to. Sana maging mas maingat tayo sa ating mga gamit at nang hindi kayo magaya sa akin na mawalan ng cellphone. At sa nakapulot ng cellphone, <laughs> please pakibalik. Kailangan ko pa rin yan. Yan. So maraming salamat po sa panonood. Ito po palang video na to ay sa Lubot, Dipaculao, Aurora. Yan. So, paki-follow na rin po ako sa aking Facebook page kasi yun yung aking pinagkakaabalahan ngayon. Pagpapakita ng iba't ibang tourist spots dito sa aming probinsya kasi bihira na ako sa bukid. Thank you very much for watching. God bless at mabuhay po tayong lahat.